So hi guys! So for today's video guys ay uh, magka-question and answer muna tayo kasi uh, marami pong nagtatanong sa akin tungkol sa monetization sa stream ads. Tinatanong nila kung na-monetize na ba ako sa stream ads, kung may ads na ba yung video natin kapag na-monetize na tayo sa stream ads, ilang ads ba yung ilalagay sa ating mga video, and then uh, ka- uh, kailangan ba maraming viewers bago malagyan ng ads, and then kapag monetize na ba sa stream ads ay magkakaroon na ba ng earnings yung ating mga video kapag may ads na. So yan guys, ay isa-isahin ko po yung sasagutin sa video na ito. So unahin ko po muna yung uh, na-monetize na ba ako sa aking stream ads. So yes guys, na-monetize na po ako sa aking stream ads noong August twelve pa po. And then, uh, yung tanong nyo naman na may ads na ba yung aking mga video ay meron na pong mga ads yung aking mga video. Kung gusto nyo pong malaman or gusto nyo makita na may ads na yung aking mga video ay panoorin nyo po yung aking mga video. And then tapusin nyo po yung video kasi po yung ads na nakalagay ni Facebook ay nasa dulo po ng aking uh, video. So kailangan uh, tapusin po talaga natin para makita natin yung ads doon. And then pangatlo guys ay ilang ads ba ang pwedeng ilagay sa ating mga video kapag na-monetize na tayo sa stream ads. Depende po yan sa haba ng iyong video guys. Kapag two minutes hanggang three minutes, four minutes ay nasa isang ads lang po yan nilalagay ni Facebook. At saka guys, kapag ganun po kaisi yung ating mga video ay kadalasan talaga ang ating mga ads ay nilalagay po ni Facebook sa dulo ng ating video. And then kapag uh, five minutes to ten minutes ay mga dalawang ads or tatlong ads po yung nilalagay ni Facebook dyan. Merong sa unahan, sa gitna, at saka yung sa dulo. Ganun din po kapag mahaba na rin po masyado kapag umabot na ng fifteen minutes to thirty minutes. Depende po yan sa iyong video kung gaano kahaba. Ay ganun din po yun ang ads na mailalagay sa inyong mga video. And then, uh, ilang kailangan ba maraming views kapag uh, kailangan ba maraming views bago lagyan ng ads yung ating mga video? So hindi naman guys, kasi yung aking mga ads, ang yung aking mga video guys ay hindi naman siya uh, umaabot ng one K, one K viewers. Yung iba nga ay nasa two hundred viewers, nasa three hundred viewers, pero may mga ads na po siya. Ay, hindi naman po basihan ni Facebook dyan na kailangan maraming viewers or maraming view yung ating video bago niya lagyan ng ads. Kapag na-monetize na po tayo sa ating mga stream ads guys, ay automatic na po yan na nilalagyan na po yan ni Facebook ng ads. And then guys, uh, kapag ba may, kapag ba, uh, may ads na ba yung ating video, ay kumikita na ba yung ating mga video? So yes guys, kumikita na po yung ating mga video kapag may ads na po ito. Kaya guys, ako sa inyo, yung mga nag-uumpisa pa lang na, nag-uumpisa pa lang na gumagawa ng mga content, ng, gumagawa ng mga video ay uh, sikapin nyo po na ma-monetize po kayo sa stream ads. Kasi guys, maganda po ang stream ads guys. Mas malaki po ang kitaan sa stream ads kaysa sa uh, ads on Reels. Kaya ang gawin nyo guys ay sikapin nyo na ma-monetize kayo sa inyong mga stream ads na five thousand followers at saka yung uh, sixty thousand minutes view. Sipagan nyo po na ma-monetize po kayo dyan.
So, yun lang guys. And then, nasagot ko na po yung mga tanong ninyo sa mga na-monetize na sa stream ads. So, good luck po sa ating lahat. And then, uh, sikapin nyo rin po sa lalong-lalo na po sa mga baguhan, baguhan na ma-monetize po kayo sa inyong mga stream ads para magkaroon na rin po ng mga ads yung inyong mga video at kumita na rin po tayo sa Facebook. So, yun lang guys. And good luck. And pa-support na rin po ng aking page and pa-follow na lang din. And pa-share na lang din po ng aking video.